Hi guys. Dito ako ngayon sa Balay Isabela Resort sa may Taal, Batangas. Lakas ng ulan.
Hindi, baka, baka alam nila eh.
Ha? Gusto ko magbawas ng tayo. Ayan, lakas ng ulan. Ay, stranded kami lahat. Pupunta kami sa aming room. Kaso, lakas ng ulan. Ayan oh. Doon pa kami pupunta. Lakas ng tubig sa Taal Lake. Parang dagat din siya. Ay, nakakatakot yung ano. Grabing alon, no? Huh? Huh? Lakas. Ito, swimming pool nila. Swimming pool ng ano, Balay Isabela Resort. Lakas ng ulan. Bagyo talaga ang punta namin dito. Kaya pa na ang Bulkang Taal. Hindi na umuulan.
Nasa tuktok kami.
Okay.
Nakakandado pala to.
Lang eh. Yun eh. Sira. Sira yung four, four hour.
Hmm. Ganda sana, no? Kung hindi umulan.
Dati ano yun, ah, this is hanggang second floor lang, third floor, second floor lang kami yata.
Oh, ganda sana do.
Second floor, third.
May bangka pa.
Third floor. Pwede nang mag-banana boat doon. Oo. <laughs> Pwede na kasi ang ganda na ng ano yan.
Pero hindi pa nila papayagan.
Oo. Marami kaya marumi yung ano doon.
Marumi pa.
Sa gilid.
Wala, maano pa yung tubig. Hindi pa siya ganun kakal...
Meron pa nga ano yan eh, obstacle.
Although kalmado na.
Hmm. Grasya.
Meron pa nga dyan ano eh, obstacle dyan sa dyan.
Ang dami nag-message sa ano ko. Nakita kahapon? Balay. Grabe, ang sinalanta ng bagyo. Ma'am! Dito kami ngayon sa ano, ah, Balay Isabela Resort sa Taal. Ganda ng ano nila dito. Resort. Kahapon, grabe, ang daming ano dito. Tubig.
Eh, nagsusurvey pa. Kayo, susurvey kayo doon.
Ito yung entrance. Ganda ng ano, oh. Nililinis na yung ano, pool. Punta tayo dun, oh. Tingin tayo ng mga tilapia. Uy, may bintata sila eh. Ay, wala na.
Siguro mapaw yung mga isda yan, ma'am. Ayan, oh. Sira yung ano. Sira yung ano nila. Malinaw rin palang tubig sana, no? Kung pwede sana tayo nakaligo, no? Kung hindi umulan.
Mm.
Ito na lang swimming pool. Si Carly. Ayan, oh, may mga isda na yan.
Meow, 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 meow.
Parang dagat din siya, no? Pero kung hindi hindi ito humangin, hindi ito magwi-wave.
Kalmado lang.
Mm. Linaw sana nito. Pero yung P R nila, tingnan mo, ang tibay, hindi mo lang nasira. Itong nasira.